Good afternoon mga bok. Pakita ko lang sa inyo yung problema ng customer natin ngayon. Nmax V two mga bok. Bali, namamatay-matayan kayo sir, no? Tapos tumirik.
Pag naggagas, okay na hindi.
Yun. Sir, tumirik kayo kahapon, di ba?
Oo.
Kaya tumirik sila kahapon. Galing sila dito kahapon, eh, ang dami kong gawa. Pinabalik ko ngayon. Tapos ngayon, ang tagal nila nakarating dito dahil nga namamatay-matay yung Nmax, Nmax nila. Pero ko remote sir, pakita natin sa kanila. Tapos pumupugak, namamatay, minsan ayaw tumuloy. Tapos, ang hinala nga rin ni sir, ano, spark plug cap. Pero kukonfirm din natin. Kaya pakita natin. Wala namang check engine mga bok. Maandar naman, tapos tingnan natin yung odo ni sir. Yan, odo niya, twenty thousand. Paandar. Ilang taon na to sir?
Dadalawa.
Magdad-, magto two years old na yung Nmax na to mga bok. Paandarin natin. Yan, umaandar naman. Ayun, namatay. Ba? Pagdating nga nila sir, eh, hindi, parang kasi pababa dito, <laughs> parang ayaw umandar, parang pinababa na lang niya. Mga bok. Isa pa, pa ano natin, try natin ulit. Paandarin natin. Yan, umaandar na. Ayun. Ayun o. Ayun na. So, check natin mga bok, double check na rin natin. Pinapalamig namin kasi nga, check din namin yung spark plug tsaka spark plug cap. Tapos, magpapagawa na rin siya ng coolant mga bok. Buksan natin yung ano. Ito, bubuksan natin tong gilid. Tanggal espada, footboard, para ma-access natin yung spark plug tsaka spark plug cap. Check natin mga bok. Alright? Ayan mga bok, tanggal na natin yung footboard tsaka espada. Ah, ngayon, ugut-, ugutin mo Glenn yung ano, spark plug tsaka spark plug cap. Check natin. Kunin ko lang yung tools ng pang spark plug natin mga bok. Ito mga bok. Tingin, tanggalin mo yung spark plug cap. Yan mga bok, tinatanggalan ni Boss Glenn yung ano natin, spark plug cap. Just check din natin yung spark plug.
Abot ng tulong ko to sa ano, kaya sinabi niyo, puta, may mga tumulong na tao, tao ng
Check natin mga bok. Baka pares to nung ginawa nating Aerox V two. Tanggalin ko na yung takip. Ayun nga mga bok, ayan o. Umido na yung ano niya. Spark plug cap, puro kalawang na mga bok, ayan o. Yan. Kaya yung kuryente hindi makadaloy ng maayos. Kaya mga bok, check din na. Palit ka na ba yung spark plug? Ay, palitan na natin. Para sure ball na. Magpapalit din kami ng spark plug yan. Biyabaklasan ni Glenn. Yan mga bok. Yan, katulad ni Sir, tinanong natin kung may history siya ng nalusong sa baha. Wala naman daw. So, talaga ibig sabihin nun, dumating sa punto na nasira na talaga. Kailangan na siyang palitan.
Kaya papalitan natin mga bok. Bali ang spark plug cap natin dito mga bok, original Yamaha. Tapos bigyan ko kayo ng idea. Ang spark plug cap ni Nmax V two is pang R fifteen. Ito yung code mga bok. Oh. Para alam nyo rin. Yan, B K six. Yan yung spark plug ni Nmax V two. Hindi siya parehas sa, sa Nmax V one tsaka kay Aerox B one B two. Kaya mga bok, makikita nyo yung spark plug niya, yung tip, pudpud na rin. Tapos sobrang dumi na rin. Kaya magpapalit tayo ng spark plug mga bok. Yan, papalitan na ni Boss Glenn yan. Spark plug tsaka spark plug cap. Yan. Pakita ko sa inyo yung mga bok yung ano, yung itsura ng spark plug cap na ayos. Boss, pabuksan nga ako, boss. Pakita natin sa kanila yung itsura nung bago, yung talagang matinong spark plug cap. Salamat. Bibili ka lang?
Hmm?
Ah, sige. Ka lang.
Hmm, sige na.
Ano, tumitirik, pumupugak. Spark plug cap niya, ano na, kumido na.
Ay, yun na.
Ito mga bok, yung bago mga bok. Ayun mga bok, oh, ang ganda ng kulay, oh, kulay tanso. Ayan. Kasi tingin sa kanya.
Tayo, hindi na makita
Oh, tingin sa'yo. Oh. Yan mga bok. Yan yung may-ari si boss. Yan, yan. Yan yung pinagkaiba. Ayun bok, oh. Spark plug cap niyo.
Oo nga, no.
Hmm. Tumitirik-tirik na siya eh.
Hindi ba?
Ayun yung mga bago mga bok spark plug, oh. Ito yung tip. Makikita nyo yan, oh. Ito yung bago, ang taas pa ng tip, yung sa kanya pudpud na. Ayan.
Traffic.
Kaya kailangan na rin natin magpalit.
Kaya nung tumitirik-tirik to, may part na tutulak ko na, tapos pag umandar ng tuloy-tuloy, okay na ulit.
Si, saan yung bago? Ayan mga bok. Ito yung ano, spark plug cap. Hmm.
Pero mainam pa nga pagka
Yan. Kaya ingat-ingat mga bok. Hanggat maaari huwag kayo dumaan sa baha para di kayo magkaganito.
Shutdown, no?
Okay?
Nakakabon, pag
So, papalitan na ni Boss Glenn yan. Ah, galing pang Tanay Rizal, Taytay Rizal.
Pare pagka
Nagkamali lang ng pagkabit ng brake pad. Akala niya, nagpakabit siya ng brake pad, nagpapalit kasi manipis na.
tatlo tatlo nakahina na, tapos kanya-kanyang electrical tape. Pagbalik nung
Puta yung shop na napuntahan niya, di yata marunong.
naman ng ano, ng electrical simula hanggang kanto na rin, automatic.
Ayun. Nagkamali ng brake pad ng pagkakabit, nawala ng preno.
Tapos ibalik yung
Hindi, di nas, buti di nasira, buti dinala niya na kagad sa akin.
Ayun, sure na yun, wala nang ano talaga yun.
Swerte na.
Yan mga bok, kinakabit na ni Boss Glenn yung bago natin spark plug.
Ano, wala na siyang sinabi na kailangan.
Dito mga bok, gumagamit kami ng torque wrench. Ingat, ingat.
Mga ano, tayo.
Kasi, yun
Gagamit tayo ng torque wrench para sa tamang higpit na ano natin, spark plug natin.
na yun yung nagiging source ng pagkasira ng ano.
Sa Nmax V two, ang torque wrench, ang torque value niyan is thirteen newton meter mga bok.
Contact naman.
Yan mga bok, torque wrench natin.
Yung, yung pagka-start ko siya, parang hindi kumakagat.
Nakaset na yan, thirteen newton meter.
Oo. Yan.
Akala mo lang malamig lang yung makina.
Hindi lang, yung sa ano na talaga, sa nangyari, unang bago mangyari, ay bago ko masabi na spark plug yung problema, ganun yung unang nararamdaman.
Pag tumunog na yan mga bok, ibig sabihin sakto na higpit niyan mga bok.
Akala ko nga, rotor buta eh.
Ah, yung nakatakot.
Unang-una ko kasi isip ko nung una. Ngayon, nung may tumulong sa akin magtulak sa mga cap, tinanong ako, sabi, i-start mo nga,
Ayun na nag
Ayan mga bok.
eh, may pumuputok-putok. Tapos yun,
Yan, alright.
Kasi yung throttle, loko pa rin yung ko, nangyari yun, na tinutulak din siya.
Tapos, kakabit na rin ni Glenn yung bago nating spark plug cap.
Kaya sabi ko, binira ko na, hindi,
may iba pang problema.
Yan yung bago bok, double check mo.
binira ko na ng onte.
Ayun, bago yan.
Tinuro, hindi ko tinathrottle pa kasi hindi ko kailangan.
Ayan mga bok, kinakabit na ni Boss Glenn.
Oo.
Dapat ang kusang magsisipit na binira ko na ng onte para di na mamatay kasi hindi ko alam eh kung alin na naman sa ano, kung spark plug ba o yung throttle na ano.
Yan, sagad mo yung ikot, Glenn. Yan.
Ngayon,
Baka yung cap na rin. Baka madumi na.
Okay.
malinis-linis siya.
Malinis-linis na ito.
Malinis siya.
Sans.
Mga basic lang.
Naramdaman mo yung shh, gumano siya. Mm. Oh, gaganon yan.
Tapos ang tinanggal ko lang nun, parang ito lang ata ang ganyan.
Okay na.
Ang hirap pa magbalik.
Yan mga bok, kabit na natin, testing na natin.
Lang yan.
Ang mga bok, paandarin natin. Tingnan natin kung mamamatay pa. Kaya mga bok, hindi na namamatay. Di ba kanina namamatay-matay? Tapos pag nirevolusyon, parang mabubulunan. Check natin mga bok. Ayun na. Okay na. Patay lang natin T C S. Nag-ano eh.
Mga ganito eh.
Off lang natin T C S mga bok. Naka-on kasi. Yan, naka-on. Yan, naka-off na. Tapos, paandarin natin. Para matry natin ma-rev. Alright na mga bok. Okay na. Alright. Di na namamatay.
Gusto ko lang
Yan mga bok, umaandar na.
ano,
So yan mga bok, pag naranasan nyo yung ganun, double check nyo rin yung ano nyo. Baka same ng problema na ito. Spark plug, spark plug cap.
Ano pa carbon cleaner.
Check nyo.
Carbon cleaner. Ang nililinis
Uh, tamang maintenance mga bok para hindi mangyari yung ganito.
yung cleaning.
Kumbaga,
Tapos, sabi ko
ano dyan?
Hindi naman dry
hindi, hindi, nalilinis
I-ano na natin, agapan na natin, preventive maintenance para hindi na mangyari mga ganito.
ang nalilinis ng black.
Awareness mga bok.
Kasi doon lang dumadaan yung gasolina.
Hindi.
Para kung same problem, alam nyo na yung gaga-, alam nyo na yung gagawin mga bok.
Lagi kami pag linis ay sa
May makita kayong konting ano, umido, palitan na natin. Kung kaya ng linis, pwede linisin. Kung hindi kaya, palitan na. Kaya mga bok, sana may natutunan tayo sa munting vlog natin ngayon mga bok. Sa mga gusto magpagawa sa dito sa amin, message lang kayo sa Motobok Facebook page, Motobok Garage, para may schedule natin mga bok. Hanggang dito na lang, maraming salamat.